31 milyong Pilipino nagbigay ng tiwala kay PBBM. Sana nga hindi totoo. Pero kung meron naman yan at kung talagang gumamit siya, siya lang nakakaalam yan. He should come clean. Kung siya ay aamin siguro, no, dahil eventually lalabas at lalabas naman yan. Ang sabi ni Maharlika, eh, mga hindi matatapos ang June na hindi lalabas yan. Siguro kapag umamin na siya ngayon pa lang, baka maintindihan pa ng taong bayan eh. Pero dapat hindi lang pag-amin, no? Kung totoo na talagang siya ay gumamit, eh kinakailangan ipakita niya na talagang nagbago na siya, no? Kasi ako naman, kung ginawa niya yan bago siya naging presidente, eh baka naman po pwede naman siyang mapatawad, no? Kung mapapakita niya na hindi na talaga yan nangyayari hanggang ngayon. Dahil napakadelikado naman kung ang presidente ay wala sa tamang pag-iisip at gumagawa ng mga desisyon. Eh ngayon nga, hindi natin medyo naiintindihan, no? Maraming beses na bumabalentong ang presidente, hindi nga natin alam kung bakit gano'n, no? Pero baka nga kung totoo itong polvoronic video na ito, maintindihan na natin kung bakit siya bumabalentong, no? Dahil talagang hindi nasa tamang pag-iisip.
Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Pag-usapan nga natin itong pinapalabas na video kung saan ipinapakita ang isang lalaki na pinapalabas nilang si PBBM na di umanong gumagamit daw ng pulveron. Pinalabas ito sa Boljak TV sa pangunguna ni Maharlika. Inuutos na nga niyang ipakalat ito upang paalalahanan daw ang mga Filipino patungkol sa epekto nito sa bansa. Pati nga itong si Atty. Harry Roque sa kanyang YouTube channel ay inisa-isa ang epekto ng paggamit ng pulveron sa kinabukasan ng isang bansa.
Eh, hindi ka mapakali talaga. Ang suma total, may pakialam tayo kung gumagamit ng pinagbabawal na coke ang presidente dahil yung epekto nito nakakaapekto sa kanyang pag-iisip. At sa tingin ko nga, po pwede na itong paggamit ng droga, dahil ito'y labag sa batas, ay isang impeachable offense din. Dahil yung betrayal of public trust bilang basihan para sa impeachment, yan po ay walang fixed na definition. Anything can fall under betrayal of public trust. At syempre, dahil
So, ito ay inuugnay niya, of course, sa napapabalitang pulveron video. Well, ang tanong natin, kailan ba ang video na ito? Bakit ngayon lang ito inilabas kung authentic naman ito?
But right now, may lumalabas po na ganyan.
Wala yan. Yung video. Well, I can see that every, hindi lang leader lang naman leader dito, maraming mayor dito nagkukuking. There's no such thing. Kasi kung nandyan pa yan, matagal na lumabas yan.
Ito ba ay hindi AI-generated content video lamang? Tandaan natin na biktima na si PBBM, yung tinatawag nating deepfake, yung di umanong pagbibitiw niya ng attack order dito sa AFP laban sa China. Di ba't pinasinungalingan ito at sinabing AI-generated lamang? Paano ba tayo titingin kung AI-generated? Well, sa ating na-research, how to spot AI video content. Ang sabi dito, AI-generated videos are becoming increasingly sophisticated. Kumbaga, nagiging maganda, nagiging mahusay. Kaya medyo mahirap na itong i-distinguish sa original na video or sa genuine videos. Kung totoong may genuine videos. Maliban lang kasi kung itong AI-generated video nito ay gawa-gawa lamang talaga. Key indicators of AI-generated videos include unnatural movements or expressions, mismatched audio and video, unusual textures, lighting, and objects morphing or appearing, disappearing. So tingnan natin dito sa video na ito. Ang texture, yung ilaw, kung paano nakunan ang video na ito, yung movement ng lalaki na gumagamit di umano ng polvoron. Medyo kakaiba ba? Normal ba yung kilos? O yan, tignan po natin at i-spot natin, ha? Pangatlo, verifying the source of a video and looking for AI content labels can aid in identifying and verifying the authenticity of video content. So, dapat malaman natin saan galing yan, anong source ng video na yan, para mapakita natin at malaman natin kung ito ay authentic. Ito ay maaaring ipa-examine pa sa NBI or sa PNP na may mga expert para ito ay tignan kung totoo o hindi ang video na yan. Sa korte kasi, bago tanggapin ang mga ganitong klaseng ebidensya, kailangan ito ma-authenticate. Katulad na lang ng mga email na na-post, bago mo yan i-present sa korte at tanggapin yan bilang ebidensya, kailangan ma-authenticate yan. Normally, pinapa-authenticate ito sa NBI or sa PNP. Kasi i-check nila mismo yung gadget ninyo kung saan ito nagmula or saan ito nakita or nabasa. At saka doon sa print copy. So pag nakita nila na nag-match naman at totoong galing ito using computer system, ito ay i-authenticate nila. Kahit ngayon paggamit ng picture, ang kailangan mag-present ito sa korte ay yung mismo kumuha ng picture. Dahil siya may personal knowledge, dahil i-cross-examine siya kung anong gadget ang gamit niya, klaseng camera ang gamit niya, paano niya ito nakunan ng larawan. Ang mga ganitong klaseng mga ebidensya ay hindi basta-basta tinatanggap sa korte.
So, kailangan talaga ng authentication. Hindi yan nagkakaroon ng authentication, mahirap itong paniwalaan. Pero, kapag nalamang ito ay peke, maaari maging liable at managot ang taong gumawa nito sa kasong cybercrime. Kaya ang mas maganda dito sa nagpalabas ng video na ito, patunayan mo ang source ng video mo. Ipa-authenticate mo. Pwede mong ipa-check sa PNP, sa NBI, para malaman natin kung yung video na yan ay totoo. O kahit dyan sa abroad, kung kayang ipa-authenticate yan, para maipakita na yung source ng video na yan at yung video na yan mismo ay reliable. Baka kasi ito ay matulad din sa pangyayari kay Morales noon, noong nagkaroon ng Senate hearing. Na karamihan sa nakadinig sa kanya, sinasabi na ang kanyang mga dokumento ay peke. Hindi ba mas magandang patunayan niyo muna ang katotohanan niyan bago ilabas sa social media? Para hindi naman mapulaan ang inyong video at sabihin gawa-gawa ito o kaya pamumulitika lamang ito para maisakatuparan ang nais na mapababa si PBBM. Pero kung ito naman ay totoo, kailangan di managot ang Pangulo kung totoo. Kailangan niyang sagutin ang issue na ito basta napatunayang ang video na ito ay totoo. Hanggat hindi nagkakaroon ng pagpapatotoo ang video na ito, hindi kinakailangan mag-explain ni PBBM. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.